Good morning! Ang dami nga namin ganap ngayong araw ng aming rest day. Kaya tara, samahan nyo kami. Ako nga pala to si Penny at kasama ko ang aking mga kaibigan na mga OFW dito sa Japan. Ang una nga naming pinuntahan ay itong World Buffet. Dito na kami magla-lunch. May nag-birthday kaming katrabaho at dito na nga namin ise-celebrate ang kanyang birthday. Minsan nga mas prefer ng ilan sa aming mga OFW na mag-celebrate na lang ng mga birthday o kahit anong okasyon sa labas or kumain sa mga restaurant. Less pagod na rin at saka mga kalat kapag kakain na lang kayo sa labas. Nakapasok na nga kami sa loob at nagbabayad na nga lang muna sina ate. Mga alas 11 nga ng tanghali ang simula ng lunch dito sa World Buffet. Medyo maaga-aga kaming nakapasok dito kaya naman kokonti pa ang mga tao. At dahil nga buffet dito, syempre unli lahat ng mga pagkain at drinks. Kaya naman eto kami ng mga kasamahan ko at talaga nga naman kami nagre-ready na para kumuha ng aming pagkain. Kinakantahan nga pala namin dyan si ate ng happy birthday song pero mabilis lang at kasi nga naman kami excited na para kumain. Una ko nga pinuntahan ay ang mga pizza. Kumuha na nga ako ng tigigisan nilang flavors. Pumunta na rin ako dito sa mga buchi-buchi at sa mga churros. Sobrang sarap nito. Ipapakita ko na rin sa inyo ang mga iba't ibang pagkain na nandito sa World Buffet. Ito hindi ko alam kung anong tawag. Ito atang mga prutas at biskwit ang kapartner noon. Hindi ko rin talaga alam, basta ako kuha lang ng kuha. Pumunta naman ako sa mga sweets dahil dati nung pumunta kami dito hindi ko na to natikman. Kaya naman ito mga sweets ang inuna kong kainin. Meron silang iba't ibang klaseng jelly, mga mochi, at marami pang iba. Kumuha na nga rin ako nitong purin at saka nung may strawberry sa taas. Bumalik na nga ako sa aking table para simulan ng kainin itong aking mga nakuha. Yung palang purin na kinakain ko ay parang leche flan ang equivalent niya sa Pilipinas. Pero hindi siya matamis. Number 1 ngang nauubos dito sa World Buffet yung kanilang buchi-buchi. Ang weird nga lang ng pizza na kinain ko. Lemon flavor pala siya kaya naman pala ang asim. Eto naman ang mga kasamahan ko, talaga nga namang tigda dalawang plato kami dito. Syempre susulitin na namin ang araw na to. Napakalimit namin kumain sa labas tuwing may special occasion lang. Syempre alam nyo naman na kapag OFW, hindi makakapag-celebrate na kasama ang family. Kaya naman para mairaos ang ganitong mga special occasion ay kasama na lang ang mga kaibigan. Para bawas homesick na nga rin ito kapag magkakasama kami, at least enjoy-enjoy lang kami. Malamang pag-uwi namin sa bahay, kanya-kanya na naman kaming homesick. Ito naman ang iba't ibang pagkain na mayroon pa dito sa kabilang side. Kumuha na nga rin ako nitong sweet and sour pork and chicken. Bagong labas nga lang pala to kaya naman ang dami pa. Napakaswerte ko talaga. Napakahina ko nga kumain pagdating sa mga buffet restaurant. Kaya naman ang tekniko dito, tigkakaunti lang muna ang kinukuha ko. Kumuha na nga rin ako ng dalawang piraso nitong takoyaki. Kinuha ko yung may mga maraming mayonnaise sa ibabaw.
Bagong luto pa rin to, kaya naman madami pa. Naubusan na nga lang ako ng mga fried kamote, kaya naman pumunta na ako dito sa mga may gelatin at saka salad. Kumuha na nga rin ako nitong mais, pangtanggal ng umay. Hindi na ako kumuha ng mga broccoli at saka yung parang macaroni salad nila. Pumunta naman ako dito sa may nagluluto. Hindi ko nga lang alam kung anong tawag dyan. Baka okonomiyaki yan. Kumuha ng mga sausage, kumuha rin ako ng mga pansit. Kumuha pa nga ako ng isang pirasong burger steak. At ang panghuli kong kinuha ay ang fried rice. At syempre, patuloy pa rin ang pagkain namin. Hanggang dito na lang muna. Jane!